Yeah!
At eto na nga mga boss yung ating part 4 ng restoration ng ating Mio i125. Way back 2019 nga ay ito ay nakatambak na dito sa loob ng bahay. At simula nga noon ay hindi na nagamit. At eto na nga mga boss, kinabit ko na nga yung fuel pump dito sa gas tank.
Bago
Ko nga nilagyan ng gas itong gas tank para mahugasan nga yung loob. Saka ko naman ikakabit para dito matry na natin kung talagang aandar ba. Saka ko nilagyan nga ng gasolina at bumili pa ako doon sa may labasan kanina. At eto't ikakabit ko na nga yung battery para matry na kung ano na ba talaga ang sistema nitong aking pag-ayos ng motor. At eto't tinry ko na nga at saka naku po, ayaw pa talagang umandar. Napakamot na nga ako sa ulo kung ano ba talaga ang naging problema. Kaya naman naisip ko, buksan na lang itong throttle body para malinis ko na. Kaya eto't sinimulan ko na nga baklasin itong throttle body para malinis na ng tuluyan, para malaman ko ano ba talaga ang naging problema kung bakit ayaw umandar. Okay naman na yung gas at nalinis ko na.
at pagkatapos
Tapos ko nga malinisan yung throttle body at ikakabit ko na. Wala na nga akong video at akala ko'y na-play ko na yung cellphone ko, hindi naman pala. Kaya eto't kinakabit ko na nga ulit yung throttle body at malaman na kung ano ba talaga at problema, kung aandar ba o hindi pa, o kailangan ko na ba talagang dalhin sa mekaniko itong aking Mio i125. At eto't kinakabit ko na at dahan-dahan nga yung tornilyo at maselan nga itong throttle body. Saka ko na nga kinabit itong battery at matry na, excited na ba talaga ako kung aandar na siya. Dahil nga nalinis ko na nga yung gas tank, nalinis ko na yung throttle body, ano pa ang magiging problema kung ayaw umandar? At ito, pag try ko nga ay ayaw nang umandar.
Ayaw pa rin. Woo! Yes! Woohoo! Woohoo! <laughs> Nilinisin natin yung throttle body. Ayan, nakabit na natin. Ngayon, umandar na siya.
Grabe nga yung tuwa ko dito mga kabady dahil napaandar ko na itong Mio i125.
Para matry natin.
Sa kabila nga ng wala akong kalam-alam sa pag-aayos ng motor ay napanood ko lang naman sa YouTube ang mga dapat gawin. At eto na nga oh, napaandar ko na. Isa itong tagumpay para sa akin at eto tinatry ko na nga siya mga buddy oh. Ang sarap talaga sa pakiramdam kapag ganitong nagtagumpay ka na. Sana all nagtatagumpay sa mga problema, alright? Grabe nga yung saya ko dito, pasigaw-sigaw pa ako, yay! Siyempre kahit sino naman na magtagumpay sa pag-aayos ng motor na ito.
Yeah! <laughs> O, di ba? Sheesh! Akyat tayo dun sa taas. Kaso flat.
At sa kabila nga ng determinasyon kong maayos ang motor na ito at nagawa ko nga ang imposibleng hindi ko dapat magawa dahil nga kulang talaga ako sa experience sa paggagawa nitong motor. At eto nga, tuwang-tuwa na talaga ako dito sa nangyari.
Flat na yung gulong. Expired na. 2018 pa. Ngayon, 2025 na. Tapos yung preno natin dito sa unahan, wala oh. Wala na. Ayusin pa natin to. Tapos yung preno lang natin sa likod, pero goods na goods pa. And kailangan na lang natin ng ano, linisan. Tatanggalin natin itong mga flarings na to. Yung loob, lilinisan natin. Change oil, gear oil, linis. Yung panggilid, okay pa. Pero yung ano, belt, kailangan ng palitan kasi expired na rin. Hindi na siya pwedeng pang long ride. May mga ano na siya, guhit-guhit. Yung gulong, Shipa, baka naman Shipa. Ano, harap likod kasi palitan natin. Tapos yung langis natin. Yung langis natin, speed metal, yan. Magti-change oil tayo. Ito yung unahan. Ayusin na rin natin. Mayroon akong mga wire na nakakabit dati dito sa mga signal light, ano, sa mga hazard. Yan, tatanggalin na natin. Ibalik natin sa stock. Ito, yung busina natin, tanggalin natin, linisin natin yan. Ako din nagkabit yan dati eh. Yan, may magagamit na natin ulit to. Malakas pa. Kaso expired na. Balik na natin dun sa bagong pwesto. Okay? Kunti na lang.